Di ba nagrebelde? Diyan sa Makati, nagwarawara ng mga baril, nagmarcha doon, inagaw yung Peninsula na hotel, nagbarricade doon. Pagdating ng pulis, ang mga duwag ng ulol, nagsurrender kaagad. Tapos naging senador, akala mo nagmamakalinis, ang gago. Nagkokolekta yan sa mga malalaking negosyante. Parang yan lang ang abogado na hindi abogado. Abogado may retainer yan. Totoo yan. Mga malalaking negosyo. Natatakot sa kanya. Pakaduwag niyang putang ina, matakot kayo.
Naalala nyo nung ano, yung kasagsagan ng pamumuno ni Digong. Grabe talaga yung away nila ni Trillanes. Tapos, yung tapang ni Digong hanggang ngayon, no, until the end, pinanindigan niya yung ano, yung sinasabi niya na "I can rot in hell." No, pinanindigan niya yun eh. Kasi nung nasa Hong Kong siya, pwede naman siya hindi umuwi. Pwede naman siyang protektahan ng Chinese government, pero umuwi siya. No, kahit alam niya na dadalhin siya sa Hague. Umuwi siya. Hindi siya duwag. Hindi tulad ng iba diyan, mga duwag.
Pagdating ng pulis, surrender kaagad. Akala ko ba makipagpatayan ka? Yan ang una. Sino ang sunod? You have the evidence, go ahead and file the case. Wala akong problema. I can rot in prison for my country. I am not a Filipino for nothing. Baski ganito lang kami kapobre, do not f with our dignity. Si Duterte is not a statesman. He behaves like a hoodlum. Tama ka. Ngayon mo lang nalaman. Ah, ganon ako. Ganito, ganon, ganon. Eh, hindi na bale. Basta ganito yan eh. Para sa lahat. And this is really for all of you Filipinos and for the entire world. Baski anong bagay magka-diferensya, wag lang basta bayan na ang pag-usapan na hindi talaga tayo magkaintindihan. There's about 4 million drug addicts in my country spread around the entire Republic of the Philippines. At ito ang dapat isipin ninyo. Sabi ko sa military pati police, mukhang hindi ko kaya. Ganito yan. Halos lahat ng mga barangay captains nasa negosyo. Madali ang pera eh. Police, wala masyado sa military. Few. Police, barangay captain, mayors and governors, judges. We are already into the narco politics. Napakaraming adik. Itong Amerika, itong mga EU, itong mga progressive countries, they kept on hammering the issue against me. Sabi nila marami ng 3,000 na daw ang patay. Hindi na lang inisip ng mga ulol na to, putang ina nila. Hindi nila alam 3 million, that was the figure that was given by General Santiago when he was a PDEA chief 3 years ago. May police, customs o immigration at humihingi sa iyo ng pera, sampalin mo.
Sabihin mo, sabi ni Mayor doon sa Japan pagpunta niya, "Inan, pumunti talaga kayo." Sampalin mo, tapos you create a scene. Magsigaw ka, bastusin mo. Tapos malalaman, marami namang media dyan. Tapos sa radyo, may dito nagkagulo. Kasi bakit? Hiningan ka ng pera. O kinuha yung mga bagay-bagay mo. Yung nasa bagahe mo, huwag naman tonelada. Siguro mga 10 bag siguro, okay na yan.
No, nakakatawa tong si Trillanes eh kasi yung ikinaso niya kay Digong ngayon, ito pa rin yung kaso niya <laughs> way back 2017 o 2018. No, paulit-ulit eh. 'Di ba? Kahit pa presidente si Digong noon, no, hindi nag-prosper yung kaso niya eh. No, kahit nung hindi na presidente si Digong, wala pa rin siyang nagawa eh. Talagang itong asong ulol na ito eh, nag-iingay lang ito ngayon. No, nag-iingay ito kasi tatakbo ito sa 2028. No, babalakin itong manalo pagka-senador. Pero I don't think mananalo ito eh. Sa Caloocan nga, hindi nanalo <laughs> mayor. No, kahit siguro pag tatakbo tong kagawad, pwede pa, pwede. No, may posibilidad pang manalo. Kagawad ng barangay. Pero I don't think. No, sinusuka na siya ng mga Pinoy eh, di ba? Kahit yung mga yellow or pink, ayaw sa kanya eh. Kasi ano ito eh, ambisyoso to eh, di ba? Kahit yung mga kaalyado niya, if he finds them useless, if he finds them hindering his ambition, wala, titirahin na titirahin niya yun. No, kasi yung taong to, ambisyoso to. Gusto na itong maabot yung pinakatuktok. No, hindi ito nag-mutiny dahil gusto niya ng ano, gusto niya ng pagbabago. Ng mutiny ito kasi he sees the opportunity. No, oportunista to eh. Well, nagbunga naman yung ano niya, yung deception niya. Naging senador siya, di ba? Pero as time goes by, lumabas yung ano, yung baho ni Trillanes eh, di ba? Asong ulol, tahol ng tahol, attack dog.